Hello mga be! Bet mo bang mag-oppa hunting in the near future sa Seoul? Pwes, ito ang tamang video para sa'yo dahil in just one minute ay magre-recommend ako ng best places kung saan maraming oppa. Una na nga dyan ang mga universities nila. Kung bet mo yung mga cutesy-cutesy at mga bata pa ng mga oppa, ito ang best place para sa'yo. Susundan naman yan ng Myeongdong kung gusto mo ng pang-international. Oo, hindi lang mga oppa yun nandito mga be, kasi ang daming afam all over the world. Busog na busog. Next naman natin ang Hongdae Street. Dito, bata rin yung crowd, pero combination siya ng oppa ng mga Korean at ng mga afam. Diba the best? Next naman ay yung mga M R T stations at yung mga bus. Pero kung gusto mo ng mas bata na crowd, mag-bus ka na lang be. Kasi sa M R T, haggard na sila. Last ay sa mga coffee shop. Pero ingat din, dapat nun ka sa mga aesthetic kasi sobrang normal ng coffee shop sa Korea. Baka mapunta ka dun sa mga ajuma. Ganun.